Punta tayo ng palengke naman ngayon. <laughs> Tayo mamimili. Hindi na ako nagpalit ng damit, guys. Ay! Ay, saya! Bless! Bibiling ulam. Tabi, dili! Nag-jogging. Ay, saya! Ay! Bye-bye! Aba! Ako nag-jogging, God. Palit og sudan. <laughs> Ga, gikan na. May pa, may tae.
Agi ka na. Oo, dito.
<laughs> Sila kuya, oh. Dito na tayo isa. Alam, may pabo. Baka ako'y habulin. May mga pabo, guys. Baka ako'y habulin. Nangahabol ba yun? Oh my God. Ayun na. <laughs> Ayan yung dito ulit tayo. Sa YouTube po. Subscribe. Lyn Erat po. Ayan si Kuya. Diyan po kayo nagtrabaho? Yan, di na tayo nagpalit. Palit pa tayo. <laughs> Tignan niyo yung court dito, guys. Paradaan. Naparada ako before. Wala na. Sinarahan. Di ko alam kung anong gagawin dito. Sinarahan ang, ang haba. Oh. Masakit na ang araw. Punta tayo dito kay ate. Ate! Ate! <laughs> Aking so kay mag mag-hi ka sa vlog ko. Ah! Ayan, magandang baba. Mm, nakakainis, hindi ako makaano. Paano nga ng... Or mamaya na siguro, bibili lang akong karne at ako'y maglalaga. Ha? Bye-bye, bye-bye. Hello, mangga. eighty lang. Dito tayo. Kasya. Kasya tayo dito. Hala, ang ganda ng okra, oh. Init na, mainit na. Ayun si ate. Tayo. Doon na lang ako bibili ng tinap, ah, ano, gulay.
Hello. Hi. Ano, ang ganda ng kamatis. twenty. Dito tayo sa mga isdaan. Yan yung isda ngayon. Wow! Hala, ang ganda nung ano mo, tawilis. Ah! Malalaki, ano? Yun, isdang dalagang bukid. Dito tayo sa lamisa. Ganda ng mga i- ay, wow! Oh, ito yung paborito ko. Kaya lang gusto ko magbaka ngayon. Babaka tayo ngayon. Doon tayo sa aking suki. Layo pala. Dito tayo. Ay, oh, dito nga. Hindi nga ako nagkakamali. <laughs> Good morning. May palaga ka? Lo. Ito yun. Oo nga, ay kunti lang. Idagdag mo.
Ay, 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 maliit eh. O, aray.
Parang ano, bakit? Ge, are. Ang taba?
two hundred na.
two hundred na yan? Laga lang, maliit. O, di ba? <laughs> Si Michelle, hindi na natao dito?
Hindi na, te.
Ah, may... Yun, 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 yun. Dito ako nabili ng baka. Pag gusto ko ng baka. Yan, thank you. Bibili na ako ng gulay. Mabigat pala siya, no? <laughs> Ayan, bili tayo ng bingka, guys. thirty-five po. Ano?
Kamuting kahoy.
Kamuting kahoy yan? Magkano?
Ano po? thirty.
Ah, thirty yan.
Ah, may bukayo yan, te.
Ayoko ng bukayo. Hindi ako nakain ng bukayo.
Ay, walang
Hindi, yung wala sanang ano, bukayo. Mm-mm. Ay, hindi ako nakain ng bukayo. Ari na lang. Di, ano muna kaya ako ng tatlo one hundred. Ipadala ko na lang sa aking estudyante. Sana kakain. <laughs>
Ayan.
Ayan. Ay, ayan, shout out kay ate. Okay lang. <laughs> Nag-vlog ako. Ayan po. Dito ako nabili sa kanya ng bibingka. Minsan wala ka, diba? Walang tinda. Oo. Ayan, tatlo one hundred. Ayan kasi yung, pag nauwi ako ng Mindanao, una ko yung hinahanap. <laughs>
Ano to, plain po na ano, luto
Kaya nga, ganun po. Thank you. Thank you po. Bye-bye. Bili na tayo ng gulay.
You are a child of the Most High God. He does not.
Let's go. Uwi na. Dito tayo dumaan.
Meron kang star, ano, ano? Pasulip-sulip sa aking wari.
Puno. Ano pang, pwede ba yung kilaw, kilawin, Nay?
Oo, yan ang kinikilaw talaga ini. one hundred one point.
One. Hala, ang ganda.
Kakaunti na, una na ubos ang sugpo.
five eighty. Ay! Bili tayo ng sugpo.
Oo.
<laughs> Na baby.
Sugpong baby.
Ha, ala, edi ilang piraso lang yan. Ayan, yung maganda.
Mm.
Yung malalaki.
one oh four, one hundred na lang.
Ayan, dito kasi ako nabili. Mabait yung mga nagtitinda dito. Kauwi na tayo. Tomisto. Wow! Yung mga gulay. Gulay! Ah. Wala, marami ng mga ano guys. Oh. Alam niyo ba yan? Let's gulay-gulay na. Anong masarap na gulay sa nilagang baka?
Nilagang baka. Ching ding, chiririri. Aba, nawala na agad si ate. Tinakasan ako.
Magkano dito, may love?
Ay, oh. <laughs>
Baka may love ko pa, kala ko is
Ah.
Sa inyo ha.
Ayan yung singer dito, oh.
Ay, hindi mo.
Nakanta siya ng, ano nga yun?
<laughs>
<laughs> Kinanta mo, bili tayo ng, oh, mag-shoutout ka, dali.
Shout out kay ano.
<laughs> Dali. Bilisan mo na. Asan ang ano mo?
<laughs> Shout out kay Ma'am. Wala, wala.
Kay <laughs> Bastos.
Pastilan. Shout out sa mga Bisaya diha.
Ginoo ko nimo, day. Pila manigod. Mm, bili tayo.
Ano, oy, ala, seventy.
Barato ra ne karon.
seventy na, mahal na karon.
Agoy, Ginoo na unsa naman mo.
Are, twenty na re, o sa seventy. <laughs>
Ala. Ay, ang cute.
Agoy.
Pila man ni siya, ang cute. Ay, siya ako'y ng tatay mo. <laughs> Ah. <laughs> Pila man na. Oh.
fifty na lang.
Sige. Dayon, kini. Kabalo mo na siyang Bisaya agad, oh. Oh, ay, ikaw.
Naman. Wala.
Kini, sampu piso lang dito, kini gwapa.
Kaya pa, ano para makikita itong pagka...
Yeah! <laughs> Kuya!
Joke lang.
Kuya! Hoy, naa kay sibuyas, dana.
Sibuyas, usang sibuyas ba?
Katong dagko ba? Leek, yung onion leek.
Ay, wala man, oy.
Sampu piso lang dyan.
Wala. seventy, thirty-five. Wala kwenta.
Pila, pila na na siya.
Size pa lang. Ay, four pa. Size pa lang.
Ten, gawin mo ng ten. Para marami kaming gulay. Ano pang maganda dyan sa ano?
Wala ha, maganda. Ano pa?
Panlaga ko eh.
thirty-five, ten, forty-five.
Alam nyo guys, itong babaeng to, ngayon hindi siya kumanta.
Mahilig ako kumanta pero ang kanta ay hindi mahilig sa akin.
Pili tayo ng,
Ay, joke lang.
ay sus, ayan na lang. Baka hindi na mag, ano yung aking pera.
Yeah. Iwan ko na lang, iwan ko ma'am.
<laughs>
Yung ano yung pauwi natin yung gulay. <laughs>
Hoy, naabay, ga-, gamay lang anang atsalbi, gamay lang. Piso lang. <laughs> Kana ba Lara? Dili na, kana. Kanang gamay lang, pila man na. Agoy, mga daot naman. Ayan, pila man na. Agoy, Ginoo ko. Unsa man na, ay, panghatag na na, oy. <laughs> Ah. Ah, di ba? Oh, wala na daw to. Thank you.